Remember, yung bigas na twenty pesos. Ha?
Parang
Does it ring any bell?
O siya, siya! Asan ba?
Nak naku po! Kailangan niyo pong sumama sa akin. Nandun po kasi shop yung mga stock. Yung favorite colors nyo, green, red, ganyan. Ano po? Tara na!
Uy, baka kung saan mo kami dalhin, ha? Alam niyo bang nanganganib ang buhay namin dahil sa banta ng B P Tara na yan?
Naku ma'am, hindi namin po kayo papahamak. Tiwala po kayo sa amin.
Oo nga. Gaya nung pagtiwala namin sa inyo noong twenty twenty-two. No.
Ano po? Tara na!
Oh, bitbitin mo nga itong sapatos.
Wow! Ganyan ba sa New York? Akin na!
Tara na po!
Ah! Nasa na ba tayo? Ano nangyari?
Shit! Wala tayo, B P!
Bakit dito ba tayo nasiraan? Nasa na ba tayo?
Welcome to
Yeah!
Isang tap lang, bagong Pilipinas na!
Isang tap lang, may pagkakaisa na!